Dito na tayo mga kainags, ano? Alright. Gracias amigo. Alright, so nandito na tayo mga kainags at nakababa na tayo sa ating hotel. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, bali mag-check-in muna tayo ha. Yan o. Wow. Parang Pilipinas, ang init mga kainags, ano? Ha? Yung bagahe natin, kunin natin bagahe natin. Thank you. So yun mga kainags, ano, pumunta muna kami sa ano, nag-check-in muna kami. Tapos nagbayad kami ng $12, parang 12 US dollar kasi hindi sila tumatanggap dito ng Canadian dollar. Pero since na meron man ako mga Mexican peso, nagbayad ako ng 160 Mexican peso. Katumbas nun, $12. Diretso lang daw tayo dito. Kakain muna kami mga kainags, ano? Restaurant. Dito, dito. So kakain muna kami kasi nagugutom na kami. At umpisa na ito nung ating all-inclusive na package dito sa hotel. Ibig sabihin ng all-inclusive dun sa mga hindi nakakaalam, yun ay kainin mo lahat ng gusto mong kainin, libre. Walang kasama na sa ano yung kasama na sa package natin. Inumin mo ng gusto mo yung lahat mong inumin. Kahit maganda suray-suray ka sa pagkalasingan mga kainags, ano. Dito daw tayo eh. Lahat yun bayad. Tara, pasok muna tayo dito, kakain muna tayo. Hello. <laughs> Thank you. Yan. So dito muna tayo mga kainags, kakain muna tayo, no. Marami ring tao pala rito. Nako, tsaka ready na silang maligo. Kakain muna tayo tapos punta tayo sa room natin sa taas. Tama, marami ako makakain ito. Magpapakabusog ako dito mga kainags, ano. Lagay ko muna yung bag natin dito sa ilalim ng ating paa. Yan. Upo ka na ma. Ha? Ako ba tayo? Oo nga pala rito, self-service nga pala rito, no? Eat all you can. Yan, so ito yung kinuha ko mga kainags. Marami ka mapagpipilian doon. Ma, ikaw naman kuha ka na doon. Ako na magbabantay ng gamit natin. Yan, so kinuha ko syempre rice mga kainags. Ano, maraming mapapagpilian kanin doon. Babalik pa tayo mamaya. Dito ma, oh, lagay mo dito. Yan, lagyan natin yung ano ni Mahal na Reyna rito. Yan. Nako, magpapakabusog ako dito mga kainags. Talaga magpapataba ako sa pagkain dito sa sarap. Yan, oh. Nako, sarap mga kainags. Oh. Yan mga kainags, pangalawa na to. Pangalawa na yan, ha. O, ba't kinuha yung tinidor ko?
Kinuha ni tinidor.
Ha?
Hingi ka na lang ng tinidor.
Pambira, kakain na ako. Parang ayaw ata magpakain. Kinuha yung tinidor ko. Hindi, baka kukuha tayo ng bagong tinidor, no? Tingin na lang tayo. Kuha na lang tayo. Sandali mga kainags. Ikaw ma, kuha ka na. Kuha ka na. Busog, busog ka pa? O baka nahihiya ka pa? <laughs> <laughs> Huwag kang mahiya. Tingnan mo ako, makapal ang mukha ko. Ang bihira pag nahiya ka rito, wala na. Lahat ng mga pagkain natin dito, bayad yan mga kainags, ano? Bayad yan, mahal na Reyna. Huwag kang mahiya. Naku, kumain ka ng kumain hanggat gusto mo dahil pagdating natin sa Edmonton, Alberta, Canada, wala na ulit yung kakainin ganyan. Tingnan mo naman, oh. Tara na. Yan, sabi ko kay Mahal na Reyna, kumuha na raw siya. Pero sabi sa akin ni Mahal na Reyna, mamaya na lang daw kasi bumubuelo pa siya. Yun. <laughs> Kakukuha pa lang daw niya kasi medyo baka raw mahalata siya na pangalawang beses na niya. Ikaw naman, Mahal na Reyna. Huwag kang mag-alala kasi yung mga yan, alam na nila yan. Kain ka na, oh. Tingnan mo kung dami mong kinuha, oh. Mashed potato, potato, beef. Ito mga kainin, sarap to. Tsaka to. Ito salmon to eh. Ay, hindi, ano pa to? Basa. Basa fish. Kasi dati mga kainags, ano, pag kumain ako sa mga ganitong mga hotel, yung pinagkainan ko na ito, halimbawa naubos ko na yung pagkain na yan, dinadala ko pa to doon tapos nilalagyan ko ng pagkain. Hindi pala ganun, dapat pala kukuha ka ng bagong plato. Eh di ba kasi nasa Pilipinas nakasanayan ko ganun eh. Kung ano yung ginamit mong plato na pinagkainan at nabitin ka pa, gusto mo pang kumain, yung platong pinagkainan mo, yun uli ang dadalhin mo doon sa mga pagkain para lagyan uli ng pagkain. Dito pala hindi ganun. Kukuha ka ng bagong plato, yung malinis. <laughs> Kasi hindi ako sanay na kumakain sa mga hotel, no, nung kabataan ko, sa mga ganitong klaseng pagkain. Kaya medyo may pagkatimang ako pag kumakain ako sa ganito mga kainags. Ano? Ito nga, akala ko kung ano to, akala ko pamuna, ano eh. Tapos na kaming kumain, tapos pupunta kami doon sa ano, sa reception uli kung saan tayo nag-check-in. Kasi kukunin natin yung susi ng ating hotel. Ay, naku, ang init dito mga kainags. Talaga naman parang Pilipinas. Grabe. Wow. Huh. Grabe, ang init, no? Ano, init, no? Parang Pilipinas mga kainags. Parang Pilipinas yung dating ng klima rito.
Ang galing ng bubong nila, no?
Grabe, nabusog ako. Ha?
Ang galing ng bubong nila, no?
Oh, ganda nga oh. Yung bubong nila mga kainags parang nipa oh. Parang pag napataka ng baga, nagsiga ka, napataka ng baga, sunog ka agad. Ayan oh. Pero ano yan, malamig yan, kaya ganyan. So babalik, ay hindi tayo doon, doon tayo man, oh. Ayan, ayan, may halaman din ganito tayo sa Pilipinas oh. Grabe. Ang init. Whew. Pero enjoy, enjoy tayo nito, maghubad tayo mamaya. So yan yung taas mga kainags, oh. Taas ng nipa, yung sinasabi kong nipa yung bubong nila. Kaya hindi mainit dito sa loob eh. Presko, presko. Medyo mainit naman pero hindi ganun sobrang kainit. Kaya so hinihintay lang namin dito yung magbibigay ng susi sa amin. Kaya so dito kami sasakay mga kainags, ano. Kaya hahatid tayo sa ating patutunguhan. Oh. Just can I put it here?
Yeah, Already.
All right, thank you. Yes. Whew. Yeah. So sasakay tayo dito tapos hindi ko alam. How far the hotel here? How far the hotel here? How far?
10.
10 steps? 10 minutes. <laughs> Yan. So doon tayo kumain kanina mga kainags, ano.
So the restaurant is open 24 hours?
No, my friends. It's open 6 o'clock and close at 11. Okay?
11 p.m.?
PM. This is the marketing here, 7 o'clock and 11 o'clock.
Ah, okay. Marketing. 11 o'clock.
The buffet, yeah, it's open.
Here, so every time we feel hungry, we can go there anytime.
Yeah, it's a little.
Awesome. That's what we do. We know.
All right, and this is the spa and gym.
Thank you. <laughs> And gym, oh, spa and gym.
Yeah, it's over there, the restaurant Mexican, Italian, and French.
All right. So we can eat there as well?
Yeah, it's alcohol.
Oh, that's awesome. Nice. So subukan natin 'yon.
This is the bar black and white. It's 24 hours.
Oh.
Small tequila little, okay?
Tequila, tequila. All right. Oh my goodness.
<laughs>
I love it, tequila.
Yes.
But I stopped drinking.
I like tequila for the cuervo.
Yeah, tequila, tequila. Yeah.
Hola, hola. Hola.
So maraming mga restaurant dito mga kainags, ano. Yung pinuntahan natin kanina.
Do you like Mexican?
Oh yeah. I love Mexican.
Beautiful.
Yeah, so marami tayong mga pinuntahang mga restaurant dito.
Hola, hola.
Yung isang pinuntahan natin restaurant, meron pang iba. Pupuntahan din natin yon. Tapos meron pang isa, bali tatlo yata. Tapos lahat, yung meron din mga inumin dito, yung mga alak, mga kainags, ano. Drink all you can. Hanggang sa magkanda suray-suray ka na. <laughs> Pero hindi na tayo umiinom eh. Yan. So ito ngayon yung binabaybay natin, ano. Uy, yun, swimming pool yun, no? Mga kainags, so, swimming pool. Yan. Oy, yan, oh. Yan, swimming pool. <laughs> Ma, yung leg ko, pigilan mo yung leg ko.
Hola.
Ma, pigilan mo yung leg ko, nababali eh. <laughs> Yung dila ko, ma, pigilan mo rin.
Ready?
Lumalabas eh. <laughs>
26. Here.
Ah, dito na, dito na. Alright, let's go, let's go.
All right, let's go, let's go. Vamos, vamos, vamos.
Alright. So dito na tayo mga kainags, ano. <sighs>
6323, 3 floor, okay?
Third floor, okay, thanks.
Yeah. Welcome.
Yeah, so bali, naghihintay na lang ng elevator na bumaba mga kainags. No? Nabubulol na ako kasi nabusog na ako. <laughs> So naghihintay na lang kami ng elevator. Yan, tara. Let's go. Third floor. Yan. <sighs> Tapos, may binigay sa aming ano eh, yung susi, key. Yun.
Nabuksan mo ba?
Ano, hindi pa. Bubuksan natin mamaya key card tapos tingnan natin yung kwarto mga kainags, ano. Nako, dito tayo. Oh. Wow, bakit? Oh, swimming pool doon. Labas na agad tayo, may swimming pool doon. Yan, so tara, labas tayo, pasok tayo dito. Dito tayo, ma. Dito, dito, dito tayo. Gamitin natin to. Paano ba to? Yun. Open. Wow. Alright. Let's go, ma. Pasok. Oh, not bad, ah. Not bad. Yan.
Ha? Yan. So ito yung room natin mga kainags, ano? King size. Wow. Ayos. Yan. Siyempre, ito naman talaga, ganito naman talaga yung ina-expect natin eh. Yan.
Mga blue, puro pa kahoyan ng ano.
Ayun, tingnan niyo yung ano natin mga kainags, ano? Yun, ito yung ating background. Yan o, bubuksan natin to. Paano mabuksan to? Sa may bukasan. To. Yun. Wow! Nako, init dito. <laughs> Init mga kainags, ano? Ayan, oh. Ah. Tapos mga huli ng ibon nandyan mga kainags. So, iba-ibang klaseng hayop siguro nandyan. Yun. Ayan, dito. Ayos, ayos. Pasok muna tayo. Malamig dito sa loob. Mainit dito sa, malamig sa, ay, mainit sa labas. Buksan natin at baka lumabas yung aircon. Yun. Yan. Lock. Yun. Oh, nasaan na ba ako? <laughs> Yan. So ito yung hotel namin mga kainags. Ito yung aming matitiran ngayon. Yan. So hindi siya deluxe, hindi ko masabing 5 star to eh, no? Or siguro 4 star or 3 star ganun. Pero hindi yan ang importante mga kainags. Ang importante, nandito tayo sa Mexico, nag-i-enjoy tayo, nilalasap natin ang sarap ng buhay. Yan, kasama si Mahal na Reyna. Yan, di ba? Mas actually, kaya tayo nandito, mas marami yung oras natin sa labas ng bahay, di ba? Sa labas ng hotel na to. Dito matutulog lang tayo, syempre. Di ba? So, mag-ano muna kami, Mahal na Reyna, mag-ayos muna kami, higa muna kami, hilata muna kami ng konti, tapos mamaya ilalabas kami mga kainags. Papasyal namin kayo, syempre, pupunta natin yung beach or ano man dito, swimming pool. Papasyal-pasyal tayo. Ha?
Wala palang beach dito eh.
Beach?
Wala oh. Saan ang beach?
Beach? Nandito sa likuran mo yung beach.
Saan?
Yun. <laughs> Beach poker. <laughs> Yeah, so ito yung ating washroom mga kainags. Ano? Washroom, ayan. Oh, liguan. Oh, diba? Ayos na, not bad, di ba? Importante meron. <laughs> Yan. Hindi naman big deal sa atin yung magandang ano, yung magandang hotel na pupuntahan natin eh, mga kainags.
Mag-duster na lang ako.
Katulad yung nabanggit ko sa importante, yung mahalaga. Nandito tayo sa Mexico. Yung labas, doon tayo magliliwaliw. Diba mga kainags, ano? Yan. Ano? Ay, nako, sigurado. Sarap ng tulog ko nito mamaya mga kainags, ano? Dahil kulang ang tulog namin ni Mahal na Reyna mula nung bumiyahe tayo. Okay, by the way mga kainags, ito nga pala, pag nandito kayo or saan man resorts kayo, huwag niyong tatanggalin to kasi ito ay nagre-representative na member kayo ng hotel na to. May mga maiinom kayo rito, tubig, mga ito beer to eh, serbesa to eh, no? Pero hindi tayo nainom ng serbesa, alam ko serbesa to eh. Pero meron din drinks dito, ayan oh, tsaka tubig. Walang ano rito, walang toothbrush, walang toothpaste. Yan, so tama nga kayo, tama rin si Mahal na Reyna na dapat nga magdala ng toothbrush tsaka toothpaste at sabon. Pero merong sabon dito, mabuti na lang nagdala ako ng toothbrush tsaka toothpaste.
Ito. Toothbrush at toothpaste namin ni Mahal na Reyna. Dala namin ito. Pero may sabon na rito. Ito. Sabon na. Yan, dito lang tayo sa labas mga kainags. Lumabas-labas lang muna tayo. So bali dyan tayo tumutuloy. Yan o, yung mga hotel na yan. Tapos ito swimming pool. Yan, hinahanap ko yung beach kung nasaan eh. Beach. Yan, ito swimming pool to mga kainags ano. At gusto kong mapamiliarize sa lugar na to. Gusto kong mapamiliarize. Para may pasyal natin si Mahal na Reyna kasi mahirap na yung sasama natin si Mahal na Reyna tapos hindi ko alam kung saan ko siya dadalhin. Baka maligaw kami kung saan saan kami mapunta, magalit na naman sa akin. <laughs> Kaya gusto ko munang alamin kung saan tayo. Ano ba to? Labasan? Yan. Yan, ito yung swimming pool. Marami nagbi-beach dyan. Ay, nagsiswimming dyan, mga kainags. Magaganda. Tsaka mga gwapo. Isa na tayo doon sa gwapo na yon. Magbi-beach tayo dyan. Diba? <laughs> Yan. Teka muna. Pero kasi gusto kong pumunta sa beach eh. Sana may beach dito, no? Alam ko may beach dito eh. Ito, mga kainags, ano? Yan oh. Labi Hal Ala Playa Beach. Tingnan natin. Tingnan natin dito. Sana meron beach tayo makita dyan para makalangoy-langoy din tayo syempre, di ba? Pambihira tong ano to, parang paraisong paraiso ah. Ayan oh, tingnan nyo oh. Parang paraisong paraiso, no? So meron din daw kainan dito mga kainags, ano? Meron kainan dyan. Tapos sa bukod doon sa kinainan natin dito, kasi dito tayo kumain eh. Meron pang isa doon kainan, tapos meron doon mga inuman ng alak libre. Yan, libre daw, libre lahat ng alak, sabi. Drink all you can, all inclusive. Papakita lang natin tong ating porselas na kulay asul. Libre lahat mga kainags, ano? Kahit daw magkanda gula-gula pa tayo sa kalasingan, <laughs> wala tayong babayaran. At ito, siguro kainan din to. Pag ito kainan, dito ko yayain mamaya si Mahal na Reyna para kumain. Yan, kasi open daw to ano eh, open daw to ng alas 6 yata ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Sa tuwing magugutom ka, pag nagugutom ka, kahit ilang beses kang pumunta ng pumunta dyan, kain ka ng kain, walang bayad yun mga kainags, ano. Libre, kasama sa package. Ito pala yung ano mga kainags, mga alak. Yung bang iinom ka hanggat gusto mo, pwede. Ito pala yun dito pala sa loob. Kala ko dun sa kabila. At tinanong ko yung nakabantay doon, sabi ko doon sa nakabantay, ano ba to? Pwede ka bang uminom ng uminom dito, walang bayad? Yes, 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 you can drink all whatever you want to drink. Drink all you can. <laughs> Ba, ayos no. Kaya lang di tayo dyan pupunta kasi hindi na tayo umiinom eh. Tingnan nyo mga kainags, ito mga parang sa Pilipinas lang ano. Yung mga punong ganyan, mga masusukal na puno ano.
Ayan, para lang tayong nasa Pilipinas na paggalagala, nakasando mga kainags, ano. Although summer na rin naman sa atin sa Canada, sa Edmonton. Eh, pero iba rito, iba yung init mga kainags. Ano, sa atin sa Edmonton, Alberta, Canada, pambihira. Summer na eh. Medyo malamig pa rin. At maulan, laging maulan. Ang bihira. Pero dito mga kainags, yung sabi ko nga kanina pa, ilang beses ko na inuulit-ulit pa, yung humid niya, yung humidity, Pinas na Pinas mga kainags. <sighs> Yan. Dito lang tayo. Hanggang doon, puntahan natin hanggang doon sa dulo. <laughs> Ang bihira. Baka yung iba sa inyo, nasa isip nyo, iba ang tinitingnan ko rito ah, mga kainags. Ano? By the way, dito nga pala sa resort na to mga kainags, ano. Meron kayo mga kasalubong talaga dito na ano lang, talagang grabe yung mga suot nila na mga two-piece. Grabe talaga yung suot nila. Kaya sabi, binibiro ko nga si Mahal na Reyna kanina, sabi ko kay Mahal na Reyna kanina eh, Mahal na Reyna, pigilan mo yung leeg ko, pigilan mo yung leeg ko. Nababali, nababali, nababali. <laughs> Tapos sabi ko sa kanya, Ma, pigilan mo yung dila ko, lumalabas yung dila ko. <laughs> Ang bihira naman. Tapos sabi ko sana, Ma, bibiruin ko sana eh. Kaya lang sabi ko, Ma, yung laway ko mukhang tumutulo. <laughs> Punasan mo. Punasan mo yung laway ko tumutulo. Yan. <laughs> Binibiro lang si Mahal na Reyna. Ah, biro lang yun mga kainags, ha? Okray lang yun, okray lang. Baka maniwala naman kayo sa akin ha. Malayo-layo rin to ha. Ah, ito. Pagka gusto mo ano, sumakay. Ano bang meron dito? Ah. Yan. Eh, tapos dito sa likod natin mga kainags, ano rin to, swimming pool. Swimming pool din yan, ayan, no. Swimming pool. Pero yung banda doon, beach. Yun ang hinahanap natin, yung beach doon. Tara, puntahan natin. Puntahan natin doon. Ayun, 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 oh. Puntahan natin doon mga kainags, oh. Wow, ay kailan mukhang maalon? To. Dito bukas, dito bukas. Ay kailan maalon mga kainags, oh. Wow, ito yung hinahanap natin na gustong gusto ko. Kaya lang parang may mga harang siya, no? Ayan, no? Wow. <laughs> Ito kaya lang maalon. Ay, tsaka madumi. Ay, madumi mga kainags, oh. Madumi. Ay, madumi siya, oh. Kulay ano, kulay basura. Yung kulay ng tubig, madumi siya. Ay, madumi, oh. Para mga seaweeds pa nga to, eh, no? Ay, hindi kinakain to. Basura siya, ano, madumi. Pangit, pangit. Hindi maganda. Hindi maganda mga kainags, ano? Dito tayo, tingnan natin dito. Punta tayo doon sa ano, sa Akyat tayo doon. Ay, kailan may pupunta ron mga ano, mga chika babes. Wag na. Akyat sana tayo dito. Punta tayo doon. Doon na lang tayo pumunta. Iniiwasan natin na makisalamahuha sa mga ganyang kasuotan, mga kainags, ano. At tayo'y umiiwas sa, alam niyo na. <laughs> Hayaan natin sila doon. Ang bihira. Yan. Punta tayo rito. Ganda, no? Wow. Woo. Oh my goodness. Pero mas magandang pumunta ron, mga kainags eh. Mas maganda yung views doon eh, oh. You know? Naku po, Panginoon. Dito na lang. <laughs> Ang bihira naman, oh. Yan. Ah. Ganda, no? Nako. Kung umiinom pa ako ng alak, mga kainags, nako, sigurado lasing na ako ngayon. Ako, kahit saan ka pumunta rito, mayroong mga bar eh, no? Bar. Yan, basta may ganito ka lang, mga kainags, sabihin mo lang, pahingi ng tequila. Tapos bibigyan ka ng tequila, tungga ka lang ng tungga, mga kainags, ano? Tungga ka lang ng tungga ng gano'n. Isa pa, tungga, isa pa, tungga, isa pa, tungga. Yun. Uy, ganito nga, ano yun, anteater ba yun? Ay no, anteater yata yun, no? Ayan yung nakita natin, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kainags, nakasalubong ko lang, oh. Ang cute. Ayan, oh. Ha. So isa talaga sa mga nagustuhan ko dito, mga kainags, ay yung init ng araw. Grabe. Para akong nasa Pilipinas. Grabe, ang sarap ng init. Alam niyo, pinagpapawisan kaagad ako ngayon, mga kainags. Talagang lumalabas yung pawis ko kahit na naglalakad lang ako eh. Talagang hindi katulad sa atin to sa Edmonton, mga kainags, ano. Kahit na naka-sweatshirt ka doon, <laughs> lumabas ka, nako, hindi ka pagpapawisan. Kasi nga, <laughs> malamig pa rin. Tapos madalas mag-uulan, di ba? Ang bihira. Ay, meron pala sa likuran. Wala kasing busina eh. <laughs> Ayaw bumusina. <laughs> Yan. Oh, init. Ah, meron pa rito, meron pa rito. Dito tayo. Ah, so pabalik na tayo, mga kainags, ano? Pabalik na tayo sa pupuntahan natin. Ngayon, masarap maligo, mga kainags. So dahil ako'y puno na ng pawis ang katawan ko, grabe. Pinagpapawisan na ako, oh. Kakalakad natin tsaka sa init ng araw. Yan, so nakatulog kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? <laughs> Ang sarap ng tulog namin, grabe. Bumawi yung katawan namin. So lumabas kami ngayon. Ngayon ay alas 7 ng gabi dito sa Cancun, Mexico, Gran Esmeralda Blue Bay. Lalabas kami kasi may mga naririnig na kami mga tugtog. Mukhang may mga activities na dapat nating masilayan at hindi mapalampas. So tara, dito tayo.
<laughs> Tapos maya-maya ng konti mga kainags, ano, kakain kami ni Mahal na Reyna. Siyempre na naman, babawi tayo. So yung kainan dito hanggang alas 11. Ayan, no, so kainan din pala to mga kainags, ano, open na sila. Kakain muna kami. Meron din doon, meron pa roon, no. Meron pa mga kainan doon, ano. Yan, so kakain ulit tayo mga kainags, ano. Ganun din si Mahal na Reyna, ayan, no. Kakain na naman tayo, ayan, no. Yan, ito yung round 2 ko mga kainags, ano. Ito na yung una kong kaninang kinainan, plato. <laughs> Wala nang natira, no. So ito naman ngayon, round 2. Oh, ikaw Mahal na Reyna, round 2 ka naman. Ito round 3 mga kainags, ano, dessert. Dessert naman tayo, ayan, no. <laughs> Si Mahal na Reyna nakakadalawa na rin siya. Yan. Grabe, nabusog ako mga kainags, ano, parang sasabog ang tiyan ko sa sobrang kabusugan. <laughs> Yan.
Mahiga, mahiga
Yan, so si Mahal na Reyna nandyan mga kainags, ano. Yan. At nandito lang kami, humiga lang kami, kaharap namin swimming pool. Ayan, no. Ayan. <laughs> Tapos ang sarap ng hangin mga kainags, fresh. Naririnig niyo ba yung hangin? Ang sarap, no? Grabe. Grabe, ang dami ko nakain. Suwabe. Gumagala-gala kami ni Mahal na Reyna muna dito sa labas mga kainags, ano. Naku naman talaga naman pampatunaw ng mga kinain namin.
Grabe ito yung laki.
Ha?
<laughs> Puro kain tayo ngayon.
<laughs> Oo nga, puro kain tayo, no? Ah, grabe. Alam niyo mga kainags, sa dami ng pagkain dito, sarap ng pagkain dito, talaga namang mapapakain ka talaga. Talaga namang, aray ko, sakit. Parang alam mo yung hindi ako natunawan ng kinain. <laughs> Yan, so marami ng tao dito sa inuman mga kainags, ano? Marami ng lasing, yo. <laughs> Nakapila na, libre, maraming ano, maraming maiinom. Kaya lang hindi na tayo nainom, kaya nilalampas-lampasan na lang natin. Nandito na kami sa loob ng aming hotel ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? At nako, nag-enjoy si Mahal na Reyna sa paglalakad. Kaya lang, iba pa rin yung naglalakad ka na merong araw mga kainags mo, talagang ma-appreciate mo talaga yung beauties nung ano, nung kapaligiran natin dito, katulad nung ginawa natin kanina. Kasi ngayon gabi na, kasi kanina nagpahinga muna si Mahal na Reyna. Pero bukas papasyal natin si Mahal na Reyna at bukas mga kainags ay talaga namang susulitin natin. Hindi na makapagsalita sa busog kahit ako dun eh. So magre-relax muna kami at maraming maraming salamat sa panonood ulit. Hanggang sa muli.